Local business sa Mandaue City gipasidunggan tungod sa iyang pagka-inclusive o pag-hire sa mga persons with disabilities isip ilang mga staff. Kaganiha, formal usab silang giila ug gipahalipayan sa syudad tungod niini. Ini ang report ni Nico Sereno.
Sa sesyon sa City Council, gipahalipayan ang tag-iya ug mga nagpaluyo sa usa ka burger store sa syudad. Gipasidunggan ang ilang efforts sa negosyo, labi na sa pag-hire sa mga persons with disabilities. Ang recognition sa syudad gihatag subay usab sa bag-uhay nga pasidungog nga nadawat sa maong patigayon. Sa miaging Productivity Olympics sa National Wages and Productivity Commission, ang maong negosyo giila nga national winner sa micro enterprise category. Nakadawat sab sila sa Gawad Inklusibo Award tungod sa pagtabang sa mga PWDs ug sa ilang pamilya. Gikalipay sa nagduma ang maong pag-ila ug nang hinaot nga magsilbi kining inspirasyon sa uban nga negosyo.
Our vulnerable members in the community, persons with disabilities. And we are truly blessed and that we are here.
Naila-ila namo ang pipila sa ilang mga staff nga nalipay kaayo sa pasidungog. Naglakip nila ni Karen, ang head barista, Lady ang ilang chef ug si Princess. Sa maong kananan, dunay lima ka mga deaf nga personnel, tulo sab nga dunay polio o amputee. May tulo sab ka hearing o able-bodied apan mga pamilya sab sila sa PWDs.
Everyone is really involved in the success of this business. So we're just very proud of being PWDs and we are happy to serve.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.